Oh.
Inet? Oh. Ay, naku, anak ko. Kayo.
Huwag na umiyak.
Ay, sabik na sabik na ako sa'yo.
Huwag na umiyak.
Ay.
Salamat naman. Tagal ng panahon. Bakit mo ba nakatiis pa ng gano'ng katagal?
Huwag na umiyak.
Akala ko bukas ka pa dadating.
Eh, madaling araw kami umalis.
Ay, umalis ka na. Salamat sa Diyos. Nakita mo pa ako malakas. Tagal-tagal na. Sabik na sabik na ako sa'yo. Tagal-tagal na panahon. Salamat po.
Ah, happy birth Happy birthday.
Kumain na kayo?
<laughs>
Salamat sa Diyos. Ilang taon ka hindi nakapunta dito, oh. Imit na imit ang mukha, ano? At saka si Balmeg. Parang, parang iisa silang dalawa.
Hindi pa, hindi pa sila naahon.
Ay, bukas. Mamaya pang hapon, magkakatay sila ang baboy.
Ah, mamaya pa hapon. Ay, pupunta muna siguro.
Ay, karating ka dito. Noon up and down pa. Ngayon, oh, ayan na.
Oo na.
Oh. Ngayon, may pera ka kay Ila. Yung pinagparti-partihan. Dito ka na lang tumira.
Toy! Si Papa mo?
Yung lupa mo dyan, ayusin mo.
Trabaho.
Trabaho. Oh.
Oo, trabaho sila. <clears throat> Oh. May kaparte ka, sunod-sunod dyan. Oh, pinagparte ko na sa inyo. Ang katabi mo doon, si Ila na at saka si Balweg. Kayong tatlo doon sa pababang iyon. Ito namang akin ito, dalawa, katabi ng kay Dulo, ay kay Hido. Ay kay Kwan, kay Dulo nga, yung sumunod. Bago yung sa iyo, si Ila pa pa.
Duloy, kay Papa, nasa kabog-kabog na.
<clears throat> Yun ang kapalit, yung naandun sa Abukabo.
Pinalit.
Kumain na kaya?
Malapit na ho. <laughs>
<laughs> Hindi, eh, may pagkain dito.
seven twenty, seven thirty halos na. Galing kami ng Manila.
Inday.
Ito kasi dito eh, matagal na nawala dito eh. Ngayon lang umuwi, naaya ko lang. Oh.
Yan ang asawa ni Kuyeng.
Ito, ito si
Asawa ni Kuyeng.